Hi guys! Nandito kami ngayon sa tabing dagat. Natatanaw ang paglubog ng araw. Ayan, palubog ng araw. Medyo dumidilim na, kulimlim din. Sumisilip ang haring araw. Ayan guys. Ayan. Ikaw naman yung bida dyan. <laughs> Smile lang. Always happy. Ayan guys. Punta kami ng dulo ng seawall na to. Hindi pa siya tapos. Kailangan kasi lagyan ng seawall na napakataas. Kasi guys, tingnan mo. Kapag dulnok. Ibig sabihin ng dulnok, kapag masama yung panahon, naku po, kasing laki ng bahay ang alon dito, lumalampas pa yan dito. Lumalampas pa dyan sa seawall. Lumalampas pa yung alon. Kay gandang pagmasdan ng paglubog ng araw. Ayan guys. May mga maliliit na kubo.
Ayan guys,
Yan yung
mas mataas pa yung seawall sa mga bahay dito kasi pag may bagyo,
bibigyan nila ng space yan. Hindi pa tapos.
malampas yung tubig dyan sa seawall.
Lumulubog na ang araw.
Kailangan taasan.
Yan talaga yung ano namin dito. Tabing dagat. Yan ang pinakabayan ng Garchitorena. Maliit lang.
Ayan. Yan yung ang aking ano, follow the leader. <laughs> Ayan guys, hindi pa kami nakarating doon sa kabila. Sa Pahayhayan ang tawag doon. Medyo sumasama na naman yung panahon kasi ang alon medyo lumalaki na naman. Ayan. Marami dito maliliit na kubo. Pag oras na masama ang panahon, nag-evacuate sila. Naalis na nga dito yung mga ano eh, mga ibang bahay. Binigyan na sila ng matitirikan. Yan, school yan. Eskwelahan. Wala na yung araw. Lumubog na. Dito ako sa tuktok. Yeah! <clears throat> Medyo malaki-laki na naman ang alon ay. Ay, ang laki. Oo. Ganda ng baboy ay. Baka buntis yun. Ayan guys. Bye!